Ito nung ano namin, off day off.
O ulam ko, <laughs> yung sibuyas nahulog.
Biyernes. Ito, way ng day off.
Off day.
Ito yung ano, yung day off namin.
Day off day.
I-off ko nga, ang sakit ng pet ko. <laughs> Sige, para hindi halata kayo naman.
Day off, day off be like.
Para hindi halata na nag-ano ko, baka makita kasi. Binibidyo ko kayo.
Diyos ko naman, ayan, nakikita ko siguro to.
Ito, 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 ito.
Nakita sa camera?
Guys, tignan niyo.
Meron kasi isang malakamatang chismosa dyan, Marites.
Ayan, oh.
Sino?
May chismosa kasi dyan na isa eh.
May, guys, may taga-akyat talaga kami. <laughs>
Nag-iisa na nga lang.
Sino?
May,
Si Salpur?
yung matang malaki.
Chismosa pa.
<laughs> Yung matang malaki.
Hawa mo yung aircon, ihawa mo. Patayin mo na muna yan.
Oh, hinawa ko na.
Patayin mo muna, pupunta tayo dyan.
Sinabay-sabay na namin.
Ano ba ang date, date na ba ngayon? Katapusan na.
Ay, bukas birthday pala ni Jessica.
Birthday ni ano, Alicia. Kaya ito, ito yung parusa.
<laughs> Birthday pala niyan bukas. Oh, guys, ito, nandito ako. Ako yung senyorita. <laughs>
Para free bukas, free.
Ako ang senyorita, yung nagpupunas siya ng uh, pintuan at yung isa is umaakyat doon sa may mga kabinet. Ako no.
Mamaya ikaw aakyat sa aircon ah.
Ako yung ano, ako yung, ayaw ko nga, ba't ako paakyatin mo, dinahulog ako. <laughs> Pag-akyat ko pa lang nanginginig na ako.
<laughs> Ikaw mamaya aakyat sa aircon ah, mamaya.
<laughs> Tanginang niya.
Ako paakyatin mo sa aircon.
Ayan guys. Sige, punas. <laughs> Pag nasa Pilipinas kayo, magkayod kayo dun sa bukid. <laughs>